Miyerkules pa nga lang, mga bes, pero munggo na ang uulamin namin. Hinugasan ko lang yan ng dalawang beses dyan para siguradong malinis. Sabi kasi ng iba, tuwing Biyernes lang daw inuulam ang munggo.
What?
At pinaparisan ito ng prinitong isda.
Pero bakit nga ba kailangan magulay ng munggo tuwing Biyernes? Yan po ang katanungan ng ilang Pilipino hanggang sa ngayon.
Pero wala naman paliwanag ang mga eksperto na kailangan kumain ng munggo tuwing Biyernes. May nabasa lang akong isang kwento na ito ay nakasanayan na talaga ng mga Pilipino. Nung unang panahon kasi, malayo pa ang mga pamilihan o mga palengke. Kaya yung mga tao, tuwing Sabado lang nakakaluwas ng bayan para mamalengke. Yung munggo kasi matagal masira. Kaya ang una nilang kinukonsumo yung mga gulay na madaling masira o yung mga karne. Hindi pa kasi uso ang freezer o refrigerator noon. Ang isa pang kwento dyan, nung unang panahon daw kasi, bawal talagang kumain ng karne ang mga Kristiyano sa araw ng Biyernes. Kaya nasanay na silang kumain ng gulay at isda. Kaya hanggang ngayon, naging tradisyon na ng mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga Katoliko na magulay ng munggo tuwing Biyernes. At sabi rin ng iba, pangpaswerte din daw ito. Ganun pa man, kanya-kanyang paniniwala lang yan. Ang mahalaga, importante. Sabi rin ng iba, ang gulay daw ay pangpahaba ng buhay. Hanggang dito na lang ang ating video, mga bes. Maraming salamat sa panonood nyo. Kain po tayo. Kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-follow naman ako. At pa-like and share na rin. Salamat!